So yung mga katsuran, magandang umaga. Araw po ngayon ng Sabado. Ngayong araw mga katsuran ay magsusundo ako sa Terminal two sa aking pinsan na si Jolly Flor Honrades. Shout out sa Manoy at sa kanyang kasamang si Reinhold at saka si Herbert. Galing po sila mga katsuran sa Palawan. At ngayon po mga katsuran, from Palawan, diretso dito sila sa Manila kasi mga katsuran, pupunta sila ng Thailand. So ngayon mga katsuran, ang flight pa nila mamayang gabi pa. So need nilang mamasyal muna. So ngayon, eh, nag-offer ako sa pinsan ko nung tumawag siya, sige, maglilib ako at sasamahan ko kayo. Yun mga katsuran, tara. Uh, palabas na siguro sila kasi lumapag na aeroplano at titingnan natin kung doon na sila. Unti na lang mga katsuran at Terminal two na tayo. So ngayon ang plano nila, pumunta ng McKinley doon sa Venice. After doon, may plano din silang pupuntang Manila doon sa Luneta at Intramuros. So tingnan natin, kailangan uh, tansyahin natin yung oras. Kaya ang flight nila mamaya ang gabi ay nine thirty. So kailangan three o'clock, uh, three hours bago ang flight nila ay dapat nandun na sila. So tansyahin natin ang oras mga katsuran para hindi tayo magahol, di ba? So sana safe ang biyahe namin ngayon. Thank you Lord. Okay, so yung mga tsuran, ayan ang sundo ko mga tsuran. Si Reinhold Herbert.
Yes.
Good morning, guys. Kuya Joseph is pick up us in the airport with Herbert, Cromwell, and Reinhold.
Reinhold.
Yes. Crew hi.
Katahum, Antike.
Ah, see? <laughs> Galing kami ah, Palawan, nag rides, naikot namin ng buong isla ng Palawan.
Da wäre aber ja auf Luzon. Da wär's aber ja auf Luzon.
Ja.
At alam nyo na naka-jacket ako kasi half nito ay itim at half ay puti dahil
Nicht auf Thailand.
Sagen wir so, es, sie sind mit den Flügen jetzt wesentlich pünktlicher Deutsche gewesen.
sa init ng panahon. Kung sa probinsya,
Ja, was die mal nicht der Antrag ist das Angst dabei.
nagja-jacket ako at naglulong pants.
Ja, das ist super gegangen.
Sa Palawan, nagsushort lang at nagti-t-shirt.
Das ist ja.
Oo, di ba? At dito kami papunta sa
Buti Sabado. Kung mga tsura, nasundo ko rin sila. Ayan, oh. Manoy, Jolly Floor. Of course. Reynold and Herbert. Thank you so much.
The Three Legends.
Three legends. <laughs>
The real legend.
So yun, mga tsura, dito na kami sa uh, pinsan. Manoy. From Palawan. Chris from Palawan. And ayun mga tsuran, igala muna namin dito si La Reynold, Manoy and Herbert. Ayan, mga kuya ko. Sinundo ko yan sa airport. Ah, nauna pa sila. <laughs> Okay. So, tsuran, dito na kami sa taas. Ayan. Ground floor. Patikot lang kami. Ayan oh. Dumrog oh. Tsuran, na dito na kami sa Venice. Ah, uh, yun. I ikot lang yung mga bisita. Sama ni Manoy. So, yun. Where is the uh, sunod lang tayo. Kasi siguro gutom to mga to sigurado.
Oo, ay ano nga.
<laughs> Ay, si Manoy. Ang pinsan ko. Ayan. Yes.
Umaga galing sa Puerto Princesa kaya gutom na gutom ito.
So, so naghahanap sila ng gusto nilang kainin. So, tingnan natin. Ayan o. Diba? Ayan o. Naghahanap sila ng gusto nilang kainin. Kasi hindi natin sure yun. Hindi natin alam yung mga paborito nito eh, di ba? So tayo, sunod lang. So, ayan, namimili sila. Hindi natin ano yung pagkain ng mga yun. Meron lang tayo, meron. So yung mga tsura, naka-order na sila. Ayun, nakapili din sa wakas. Diba?
Ay, hindi, ano ba yung side side? Ito po, lahat po yung sightings. Ah, ito pala. Ang tapa ko, ano ganyan.
So yung mga tsura, naka-order na sila. Ayan. Okay. Yung kami ni Manoy. Ayan. Niluluto pa yung sa amin. Ayan. So yung mga tsura, tapos na kami kumain. Uh, papasyal ko sila dito sa ano, bangka. Dito sa uh, Eastway. Ayan. Bago kami pupunta ng Quirino Grandstand, uh, kaya pakita ko sila dito sa So yun. So yung mga tsura na naikutin namin dito. So yung mga tsuran. <clears throat> Ikot-ikot lang. Paikot-ikot. Ah, <clears throat> nag-uubos lang ng mga oras to mga tsuran kasi mamaya flight na nila papuntang Thailand. So yun. Pasyal-pasyal lang natin sila ng konti. Ang init na mga tsuran. So yun. Oo. So yun. Unti-unti nang dumarating mga guest dito sa Venice mga tsuran. Time is ten thirty. So kami, ang sabi ko sa kanila, eleven o'clock, we leave this place and go to Intramuros. So ang plano ko mga tsuran, dadalhin ko sila doon sa sikat na sa Binondo. Yun. So yung mga tsuran, yung ito yung dalawa. Ebert and Reinhold. Yun mga katsuran, ang ganda nangyari sa amin ngayon. Ayan si Manoy, <laughs> ang bait-bait pala yan pag nahuli. <laughs> Opo. Tangi.
Please po. Please.
<laughs>
Po, P D po. Lahat na lang ng opo.
Loko-loko.
Kulay na lang ang kulang.
Siya nga po. Ayan po, San Agustin Church mga katsuran. Ayan yung ikakasama ko sa loob pa ng sasakyan, no? Mercedes-Benz. Mag-ice cream kami. Ice cream. Mag-ice cream yummy kayo mga tsuran. Ayan. Ayan. Ayan mga. Ice cream yummy. Ice cream good. Kain muna kami ng ice cream mga tsuran. Ayan o. Diba? Mainit eh.
Ay, may kakasal mga katsuran. Yo, mga katsuran, dito kami ngayon sa Luneta Park with Manoy, Herbert, and of course, Reinhold. So mga katsuran, ikot kami. Ito tayo doon. So mga katsuran, galing kami ng Fort Santiago. After Fort uh, pag bago mag Fort Santiago, eh nagbinis muna kami. So yun. Pero mga katsuran, nadali ako dito sa ano. Nadali ako dito sa Intramuros, bago mag Intramuros. Okay lang. Karma naman yan eh. Kakarmahin ka rin, boy. Tayo. Galing. Tingnan mo mga katsuran.
Me also.
Baliktad yung banana. <laughs>
Oo, sa taas niya ano.
Only in the Philippines.
Ay, diba? Sabi daw, di paalis na rin tayo.
Yes. Okay, okay. So yung mga tsukaran, andito tayo ngayon pa rin sa Luneta, o, di ba? Pinasyal ko ang bisita na tiyahin ko. Diyan na ng pinsan ko, si Reinhold, at sa kanyang kaibigan na si Herbert. Yearly na umuwi dito sa Pilipinas para lang ikutin ang Pilipinas mga tsukaran. So ngayon, dito, bababa, uh, galing sila Palawan. Uh, pupunta sila ng Thailand. So mamaya pang oras nila ay nine thirty pa. So nag-decide si Manoy na kontakin ako at iikot sila dito sa Manila. So from Venice, Fort Santiago, to Luneta. Then after Luneta, ati ko na sila sa Terminal three. Then, uwi na rin ako. So yung mga tsuran, ay sila. So ngayon dito, papasok natin dito, pakita ko yung loob dito. Para makita nila yung loob mga tsukaran. Ha? Hindi niya? Hindi ko rin alam eh. Oo, oh, oh, pag-ikot dito. Matulog ka sa airport lagi. So yun. Pumasyal kami dito sa likod ng Luneta. Hindi ko alam kung ano rin ito. Eh, tinatanong ako ng pinsan ko mga tsukaran. Ayan na. Yun. Mamayang gabi to, puno to. Di ba? Pan-relax dito to eh. Mamayang gabi. Mga lovers. Lovers in the... Di ba? <clears throat>
Wir da umfahren, wir haben keine, keine Fahrt.
Yan. Yun mga tsukaran. Naikot na naman namin. So, walang daanan na labasan dyan eh. Dito labasan nila. Meron kalapati.
Bahay ba ng kalapati yan?
Bahay na.
Bahay ba ng kalapati yan?
Opo.
Yan, yan.
Opo.
Eh, eh saan yung bahay ng kalapati na lumipad?
Over there.
Meron doon?
Oh.
Tara!
Okay. Tell Reinhold that there's a house of what you call that? Mababa. Low. Low fly. So yung mga katsukaran, dito kami ngayon sa Luneta pa rin. Kumain sila ng fruits. After dito, <laughs> hatid ko na sila. Mato! Eh! Nandito tayo.